Hello po guys. Andito naman po tayo at ano, tayo po ay may nakitang puno na napakalaki po niya talaga. Pag po ito'y nakita niyo, ang laki po niya. Ito po ay tabing kalsada. Makikita niyo po yan dito sa bundok ng Lopez. Ayan po siya. Ito daw pong punong ito. Ang laki po niya mula po sa taas. Ayan po. Ay ayon po sa mga taga rito, tuwing hating gabi daw po ay may lumalabas daw po ditong malaking tao. Ayan, matagal na po itong punong ito. Napakatagal na daw po nito guys. At wala pong nag-ano na ito'y putulin kasi natatakot po sila. Tapos po tuwing bumabagyo, kaya po sila bilib dito ay ang mga sanga po nito ay hindi nasasapak kahit anong lakas daw po ng bagyo. Ayan po siya guys, oh. Na ito daw po ay talagang pag may nadaan dito ay sila ay natatakot pag nadadaanan po nila itong punong ito. Ang laki po niya. Grabe. Yung pinakang puno po niya talaga po ay napakalaki. Siya. God bless po.